Another rides, another adventure. Tara! Tara! Hi mga ka-rides! For today's video, itutuloy na natin ang part 2 ng Liblib na Paraiso sa Bayan ng Coron at ang destinasyon natin ang Kajang Falls. Ano? Sama ka? Tara! Tara! Ang Kajang Falls na sasadyain natin ay matatagpuan sa Barangay San Nicolas na may layong 18 kilometers o 29 minutes sa biyahe ng motorsiklo mula sa Bayan ng Coron. At ito ang daan na meron papunta sa Kajang Falls. Dapat handa ka sa malubak at mabatong daan dahil hindi pa sementado ang daan dito. Para di ka malito papunta dito, dalawang tulay ang dadaanan mo bago mo marating ang lugar na paghihintuan mo o parking ng motor. Kami kasi, kinaya namin itawid sa mga ilog hanggang sa pumara kami sa lugar kung saan lang kaya ng motor at dito na tayo huminto sa may nakatumbang puno, kaya dito na mag-uumpisa ang paglalakad natin papunta sa talon. Kaya ano, sama ka? Tara! Tara!
Una-una ka na naman, mawala na naman tayo, boss. <laughs> Yes.
Pupuntahan natin ang Kajang Falls.
Ganito ang daan.
Na ganito ang daan.
Ano yung magic word natin?
Alam ko ang daan.
Sunod lang.
Sunod lang kayo. Tara! Tara!
At yan nga, nag-umpisa na ang paglalakad namin.
Welcome to Kajang Falls!
Sunod lang.
Pero syempre, joke lang yan.
Nauna pa pala.
Malayo pa talaga yan. Pampawala lang ng pagod.
Kasi <laughs> wala kami ginagawang pangit ha.
Kaya pala ayaw niya pumunta dito.
Kaya nga.
Paglipas ng 15 minuto, dahil first time namin magpunta dito, narating din namin ang pinakadulo ng paglalakad natin. Nandito na tayo sa malinis at nakakabighaning ganda ng Kajang Falls.
Tapos mag-ano? After 20 minutes na
What's up mga ka-ride? Nandito tayo ngayon sa Kajang Falls. Simula sa highway, may 20 minutes ka ride papunta dito sa Kajang and then 20 minutes walk papunta sa Kajang Falls. Eto na. Eto na.
Kaya ito na, ligo na tayo. Tara! Tara! Napakalamig ng tubig mga ka-rides at totoong sulit na sulit ang pagod mo. Halos ayaw ko na nga sanang umahon eh. At paglipas ng ilang oras na pagligo at pagpapahinga, muli na naman kaming babiyahe pauwi at sana nag-enjoy ka din kasama namin. Kaya paano, hanggang sa susunod na biyahe natin. At abangan mo naman ang part 3. Pero syempre, dapat kasama ka. Ano? Tara! Tara! Kung umabot ka naman sa dulo ng video ito, please leave a react, share and comment down below kung saan umabot ang video ito. Follow mo na din ang YouTube channel ko at pindutin ang notification bell para updated ka din sa biyahe natin. Pero syempre, mas masaya kapag kasama ka. Ano? Tara! Tara!